Magandang araw mga ka-Bible readers! Nandito tayo ngayon sa C T U Danao City sa Cebu, kung saan ipinagdiriwang ng Members Church of God International ang Grand Fiesta ng Diyos o Brethren Day upang magbigay ng mga libreng serbisyo sa ating kapwa na gaya ng aming natutunan sa Biblia na magkaroon ng mabuting kalooban sa kapwa. At ngayong araw na ito ay aalamin natin ang kasagutan ng ating mga kababayan kung ano kaya ang kanilang pipiliin, kayamanan o magandang kalooban. Tara, samahan niyo ako. Ayan mga ka-Bible readers, kasama po natin ngayon ang ating mga pulis. Ayan, ma'am, ano pong pangalan natin?
P C P L Marian Arnijo.
Pat Almaden.
Ayan, ma'am, kumusta naman po ang araw nyo na nandito kayo sa Grand Fiesta ng Diyos ng M C G I?
Masaya kasi for the first time naka ano kami dito, nakara naka-duty as a P N P. So it's a big pleasure sa amo ang ah, kami na punta dito.
Paano po, ma'am?
Siguro blessing nga mas maduol mi sa Lord.
Ayan, ma'am, may tanong po ako sa inyo. Ano po yung pipiliin nyo? Kayamanan o magandang kalooban?
Magandang kalooban.
Bakit po?
Um, ang kayamanan hindi makukuha naman natin kung magsikap. So based sa amo ah, sa ako ah, mas nice ang nice ka og heart. So mas prepare ko sa mas maganda ang kalooban.
Yun. Kayo naman po, ma'am, ano naman po ang iyong pipiliin? Kayamanan o magandang kalooban?
Siguro ma'am, magandang kalooban.
Bakit po?
Kasi yung kayamanan ma'am, nakikita lang naman natin yan sa kaya ng sinabi ni ma'am sa pagsisikap. Um, kung may magandang kalooban ka ma'am, mas mas matiman-an ka sa mga tao ma'am ba. Di man ka matimanan tungod kay dato ka, matimanan ka tungod sa imong pagka maayong maayo imong kabubuton ba, mas buutan ka nga pagkatao.
Ayun. Ma'am, may tanong pa po ako sa inyo. Naniniwala naman po kayo sa nakasulat sa Biblia?
Ah, yes ma'am, yes ma'am.
Oo naman ma'am.
Ah, nabasa mo na ba ito?
Ang mabuting pangalan ay maiging piliin kaya sa malaking kayamanan at ang magandang kalooban kaysa pilak at ginto.
Ano po ang masasabi niyo, ma'am, sa talatang iyong nabasa?
Mas prepare ang magandang kalooban kaysa malaking kayamanan, ma'am.
Yun ma'am, mas maganda yung may magandang kalooban ka kaysa mayaman ka lang.
Ayun. At salamat po sa inyong time, ma'am. At sana po ugaliin nating magbasa ng Biblia. Kaway-kaway naman po.
Ayan. At happy Fiesta ng Diyos. At para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, i-like at mag-subscribe na sa M C G I Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play Store or Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.